Welcome to Nestorlakay Channel. Ngayong araw na to, naglagay tayo ng golden pothos dito po sa ating loob ng kwarto. Nilagay ko po siya dito sa bintana para kapag may sikat ng araw o liwanag, magkaroon po ng itong ating maka-absorb din po siya ng liwanag. Maganda po maglagay ng halaman sa ating loob ng kwarto. Ang golden pothos, maganda rin po itong air purifier. Nagbibigay ito ng magandang klima sa loob po ng ating kwarto. Ito po yung ating hanging plant sa labas at naglagay po ako ngayong araw na to. Naglagay din po ako dito ng snake plants. Sana nagustuhan niyo po ang aming video at maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.